Yun po, tignan nyo po, ang daming hinuhugasan dito. Yung mga madumi po kasi yan ang galing ng bagyo. Biktima po sila ng bagyo, putik, baha. Kaya yan, tabing daan, hinuhugasan po nila yung mga plato, mga gamit po na kailangan sa bahay.
Mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan, ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan, ang mga naghihirap ay walang sama. Binibigyan.
Po, suportahan po natin Dong Tigidong. Member po ng Team Malasakit. Uh, wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po Dong.
Ayun guys, ah, punta po tayo dito. Bisitahin natin after po ng bagyo, ano pong naging itsura ng uh, kabahayan nila baby. Kilala niyo na po, no? Si Baby Janelle, no? Baby Janelle po yung uh, may cerebral palsy. Dati po siya na meningitis, tapos uh, na level up po sa cerebral palsy. So, kumustahin natin ano ba ang uh, sitwasyon ng baha dito sa kanila. Ano ba ang uh, nag-epekto? Sila ba ay nag-evacuate? At ano na ang update at health ni baby? Asa na po si baby? Hello, magandang uh, magandang hapon po. Pwede po bang malaman natin kung nasaan sila, ano? Nadulas tuloy ako. Sila Baby Janelle tsaka si Jake. Si Jake nandyan, si Jake.
Hindi na po, sir.
Uh, kumusta ka na, uh, Jake? Anong nang Kumusta po yung ano, uh, epekto ng bagyo at baha dito sa lugar niyo?
Sir, naglilihi. May matindi, sir. Nawala nga yung ano, nebulizer, saka yung regulator, yung vibrator ng anak ko.
Ina Oo, inanod ba?
Oo. Pati yung mga damit namin.
Uh, nasaan ngayon si baby?
Nandun, linipat ko muna dun sa...
Hindi kayo nakapag-evacuate agad nung time na
Sila, in-evacuate ko agad sila.
ay, yung mga tao, yung tao, yung baby mo, si Alma, ano?
Oo. Oo. Hindi ko naman kasi kayang anuhin lahat.
Hindi na. O, tsaka yung mga ga
Saka yung mga yero ko nga, nag-ano yung iba.
inanod yung iba.
Saka yung mga kahoy.
Gusto ko bang malaman nasaan na yung pwesto ni, yung kubo dito ni ano, ni Baby Janelle, nasaan na?
Yan na po, inanod papunta dyan.
Inanod? Ah, ito yun.
Oo.
Naku, nakakaawa naman. Ay, Diyos ko po, ano nangyari dito? Tingnan niyo naman guys yung uh, tinitirhan ni Baby Janelle.
Yung ano nga, yung pati nga sir yung ano,
Talagang, hanggang saan po yung tubig dito, uh, Jake? Umabot ng anong level?
Yung hanggang dito.
Tapos, hanggang dyan sa dibdib mo. So, matangkad ka na hanggang dibdib pa. So, pwede pala silang uh, malunod, no, kung hindi mo agad sila naisalba.
Ay, oo, saka ang lakas ng agos, sir.
Oo. Mm.
Ako nga, nahirapan akong pumunta dyan sa B C C.
O, dapat may, may tali ka sana, ano.
Kaya inano ko pa yung mga baka. Dinala ko dun sa mataas.
Mm, yung baka mo, nirescue mo din.
Oo.
Okay. Talagang ano, no, parang bakas to ng baha, ano, yung mga damong yan, mga damo.
Oo, yung mga pinambunot ko na lang yan dyan sa mga gilid.
Yan, yan, na nasungsong sila dyan, ano.
Oo.
Uh, gusto ko kasing ipaalam sa iyo na may nakapanood kay Baby Janelle at uh, siya po ay willing magbigay ng oxygen. Kailangan ba niya na ngayon ng oxygen?
Hindi pa naman.
Hindi pa naman. O, sige, pag uh, meron, kailangan niya ng oxygen, gamot, kontakin mo ako, ha? Alam mo naman siguro ang bahay ko.
Ang kailangan na kailangan po talaga niyan, sir, yung ano, yung therapy.
O, pag kailangan, kailangan na. Oo, therapy.
Dapat ma, sige, yung tuloy-tuloy yung ano, therapy sa kanya.
Sige, sige. Sige, sige ang therapy. Uh, kaso mo, magkano ba yon? Kasi baka hindi tayo, wala tayong masyadong ano, mananawagan ako para sa therapy ng baby mo. Kasi ang nakapanood ay nakarinig niya na kailangan ng oxygen. Kung kailangan ng oxygen, may magbibigay.
Buti nga yung oxygen na, yung tangke nakabalik dito.
Yung tangke, bu- bumalik.
Ibinay, ibinigay sa akin ni Uncle Ron.
Ah, binalik.
Pero yung regulator, yung ano, oo, wala na yun, kasama yun ng nebulizer saka,
Oh. Yung gumaganon. Okay. Yung nebulizer na wala din, regulator.
oo, kasama yun ng ano, yung vibrator pang ano dito, yung linalagyan ng bala, yung pamassage.
Oo, oh, pang massage na wala din. Masakit, masaklap pala ang naging ano sa iyo ng epekto ng bagyo, ano?
Pati nga yung mga tanim ko, ubos.
Pati mga tanim mo, mais.
Yung mais, yung kamote, kamoteng kahoy, mabubulok yun, mga ano, linat ng ano, tubig.
Ah, uh, uh, sayang. Na-plat sila kasi, no?
Oo.
Natumba. Uh, pwede mong mapakilala mo sa amin mga kaibigan mo. Ito ba yung papa mo?
Ah, ito si, yung bayawin ko, kapatid ng asawa ko, si Jason.
Ah, si Jason, kapatid ni Alma.
Saka, opo.
Nagtaga-Karanday ka pa. Ah, ikaw ito po, si
Ito naman si Maino Nilon.
Ma'am Manoy Nonilon, oh.
Oo, pinsan ko.
Ah, kumusta po kayo, Manoy Nonilon at uh, Jason?
Wow, maray ma'am.
Maray man. Oh. So panalangin tayo na mabuti na lang wala pong buhay na kinuha sa atin, ano?
Oo.
Yun po yung mas mahalaga, yung buhay natin. At uh, ngayon po, dahil nakadapa ngayon ang ating mga bahay, ay tulong-tulong na lang sa pagbangon. Okay. Pero si Baby Janelle, doon na lang siya pinapakain sa, sa parte ng nanay mo.
Oh. Oo.
Nilipat siya doon.
Doon sa dating bahay ng kapatid ko, doon na muna kami.
Mm, okay.
Lininisan ko doon kasi, kasi maraming pot.
Nilisan mo na. Pero doon hindi inaabot ng baha.
Ina inabot din po kasi nga maraming putik.
Pero lilinisan na lang.
Lininis ko yun bago ko sila pinunta dyan.
Mm, pero mas matibay yon kasi hindi siya kubo, no, na pwedeng basta itumba.
Oo. Konkreto yun eh.
Asan na yung bahay mo nga pala? Ito na ba yon?
Ito na.
Wala na.
Ubos yung ano, ito lang ang natira sa amin, oh.
<laughs> Naubos. Oo, yan na lang.
Ilinagay ko pa yung lahat dito.
Oo. Ito guys, no, nakakaawa talaga yung bahay ni Jake. Naubos po ng rumaragasang tubig galing po sa baha. Tingnan niyo naman po. Wala na pong dingding. Kaprasong bubong ang natira. Um, sa ilalim nila, ang papag. Open na po yung kanyang dingding. Pati po itong mga dingding dito nawasak. Halos wala nang sahig. Tapos nakikita niyo pa, ayan, oh, puro mga damo na inaanod po yan galing sa tubig baha. Uh, na-experience po niya na siya po ay hindi, hindi niya makayang tumawid sa tubig baha dahil sa sobrang lakas. Ito na lang siya. Ito, pakita natin. Tumagilid po yung poste niya. Oh. Tingnan niyo po. Tumagilid na po yung poste ng kanyang bahay. Oh, nakakaawa guys. Sana tulungan natin muling bumangon si Baby Janelle, si Jake, si Alma. Alam naman natin na uh, buntis po si Alma. Nakakaawa po talaga yung kalagayan nila ngayon. Aftermath po ito ng bagyo. Nung pong uh, Jake, nung rumaragasa na yung tubig, naisalba mo sila, ano?
Opo, hindi pa po nag, nagsisimula yung ba, eh, inano ko na sila.
Nag-transfer na kayo. Parang na-feel mo na na tataas tong baha na to.
Oo. Oo, ta, galing po ako doon.
Na-experience nyo na ba dati ito nung mga karaniwang taon, yung mga nakaraang taon?
Oo. Oo, year two thousand six po.
Ah, two thousand six, tumaas din po ng sobrang lakas.
Oo. Mm. Pero mas mataas to.
Anong pang kilala nyo po yung bagyong yon, two thousand six? Kung anong pangalan? Kasi ngayon po ay Kristine, ano po, yung two thousand six, naalala nyo?
Walang bagyo yun.
Kalimutan na rin. Ondoy.
Walang bagyo yun.
Hindi Ondoy. Ah, walang bagyo.
Walang bagyo, ulan lang talaga yun.
Tropical ano lang, tropical rain lang.
Oo.
Oo.
Opo, pati ngayon po, hanggang dun sa bahay.
Walang <laughs> bagyo pero tumataas pala tang talaga sobra ano. Ah,
Nasira nga yung mga ano ng riprap dun, yung mga tubong nakabarikada.
kawawa nga rin po yung Waras Bridge ano dahil naputol. Hindi na passable, hindi na passable.
O, hindi na dadaanan.
May pumas diyan ay siguradong maaksidente lang.
Tao, baka pinapadaan pa naman.
Baka delikado rin eh, hindi rin. Kasi kung magkamali ka lang ng konti doon, aanodin ka na sa malayo. O mauntog ka pa sa mga bato sa ilalim. Ako, pray na lang po tayo na sana makarecover sila. Ayan. Tinitignan ko kasi doon yung bridge kung ano nangyari. Tapos sabi ko, daanan ko dito si Baby Janelle, kumustahin. Yung pala ay malungkot na ibabalita sa akin na ganito po yung nangyari. Nandun po si Alma.
Andun po sir, sila.
Pwede natin silang makuhanan ng kwento. Kakaawa po. Puntahan po natin bahay ni Alma. Talaga maputik po ngayon, no?
Ayun, so ngayon pong uh, panahon ng bagyo, wala pong net, wala pong kuryente. Uh, pasyalan ko po yung bahay ni Baby Janelle, ang mama niya si Alma at si Jake. Ito po, kalunos-lunos yung nangyari sa kanilang bahay. Yung pong tinutulugan ni Janelle ay nagiba, inanod po ng tubig baha, pati po yung kanilang mga bubong. At po yung uh, bahay nila ay konti na lang yung natira. So pakita ko po natin ano pong uh, nangyari. Buti po naka-evacuate sila sa kanilang bahay. Ano?
Ya, tubig. Pwede. Ano
Hello, magandang hapon.
Magandang hapon, sir.
Ay Alma, kukumustahin ko sana kayo nila Baby Janelle kung ano pong nangyari sa uh, naapektuhan ba kayo ng baha.
Uh, nawalan, sir, ng ano, lahat.
Ito, madilim din dito sa pinagtransferan nila. Oh. Dito sila transfer. Uh, dito muna sila nag-evacuate sa bahay na to.
Ilawan ko nga po, sir, sa ano.
Sayang po yung bahay nyo, ano?
Oh, bless na, bless na kayo.
Ayun. Sayang yung bahay na mag-uulit ka na sa paggawa.
Ngayon, mas ano, sir, yung mga,
Pati mga tanim daw na ubos. Kumusta naman ang nung ano, hindi ka ninenervyos, hindi man naapektuhan yung baby.
hindi naman.
Ah, salamat sa Diyos.
Nata kasi, ano, lumi, nag, likas naman kami kaagad sa B C C. Lumipat kami, ano pa?
Ah, pwede doon mag-transfer, mag-evacuate.
Opo. Oo.
Oh.
Kasi doon yung mataas na lugar. Hindi pati nag-iikukuha.
Mm-hmm. Ito talagang nabaha din to, ano, dito ang tinitira nyo ngayon.
Opo, makapal yung ano dito, yung hmm, taas ng putik.
Mataas ang putik, kapal, nung nilinis nyo siya.
No, nakituloy muna kami kasi walang wala talaga, sir, matutuluyan doon sa bahay.
Oo. Oh, kumusta si Baby Janelle ngayon?
Nasa loob.
Ah, tutulog.
Iilawan ko nga po, sir.
Natutulog. Ano pang ilaw nyo? Meron kayo solar?
Wala po. Wala.
Kandila lang?
Oo.
Oo, kandila na lang muna.
Ay, meron.
Sobrang hirap po talaga ng kalagayan ni Ate Alma at saka ni Kuya Jake, kanyang baby, at saka si ano, Baby Janelle.
Yeah, pero ay, butiki. Ama, sita mo tabi mo. Nandito po si Baby Janelle.
Tignan po natin si Baby Janelle.
Kaya lang, papasok na po kayo, sir.
Tignan ko nga si Baby Janelle.
Ngayon po siya.
Ayan, gising naman siya, ano.
Gising po siya, umiiyak. Nandito po yung mama ko.
Hello, si mama mo to, taga Karanday.
Oo.
Ah, hello, mama, kumusta po kayo?
Pwede mo pa naman, sir, pumasok. Nanying!
Ayun, ayun, sige, gamutin natin siya. Pagalingin natin siya.
Wala na.
Okay na, okay na.
Nanying!
Parang nahihirapan.
Oh, higa na, higa na.
Mm-mm.
Parang hindi pa siya, sir, sanay dito sa ano.
Oo, maninibago.
Sa naninibago siya.
Kasi doon nakasandal siya eh, no? Pasandalin mo siya. Gusto niya siguro medyo pataas-taas na likod.
Yung likod niya. Kumusta na yung pagbubuntis mo? Malapit ka na bang manganak?
Ano po, sir? Sa, sa December po ba?
Malapit na. December na.
Malapit na, malaki na, sir.
Ay, yung isang buwan na lang.
<laughs>
Oo nga, medyo malaki. Medyo malaki siya.
Oo, malaki na. Malaki talaga siya sa ano.
Kaysa sa mga previous mong baby, mas malaki to ano.
Opo, oo, mas malaki.
Oo.
Parang nga sabi nga ng iba, parang kabuanan ko na daw.
So ba, bawas ka sa pagkain, ha? Bawas ka sa pagkain. Baka napapasobra sa pagkain.
Kain.
Oo.
<laughs> Upo ka muna po.
Oh, hindi ko na masyadong ibibideo si ano kasi parang nahirapan siya. Ito po yung kanilang bahay ngayon na nilipatan. So possible pa rin na tumaas pa rin ang baha, ay lilipat sila sa school dito sa college.
Hmm, opo. Kayong katabi lang.
Uh, sa Baao Community College sila lilipat.